Rodrigo Duterte ang aking presidente. Sa tunay na tapang mo ay wala akong masasabi. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Sa tunay na tapang mo ay wala akong masasabi. Sa'yo ang aking boto at hindi mabibili ng mga tumatakbo para lamang makabili ng palasyo't kayamanan, magkaroon ng salapi.
Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng eleksyon at ito ang araw na pinakahihintay ng sambayanang Pilipino para iboto ang kanilang mga kandidato. At tayo po bilang mga Duterte supporters, huwag po tayong bibitaw. Ngayon ang pinakahuling araw para ipaglaban natin ang ating karapatang, ipagtanggol ang ating mga karapatan para sa tunay na pagbabago. Ngayon, nakaboto na si tatay, si nanay, nakaboto na yung mga kapatid ko at sila po lahat ay Duterte. Maraming mga issue na nangyari sa araw ng eleksyon. Nandyan yung mga pag-aberya ng mga PCOS machine, ang paglabas ng mga resibo na kunwari, ang paglabas ng mga resibo na Duterte ang ibinoto pagkatapos Roxas ang lumalabas doon sa resibo. Mga pandaraya na nakaprogram sa mga computers na sana maging mabigyan ng solusyon ng COMELEC. Ang paglabas-pasok ng mga balota sa machine dahil ayaw kainin ng machine. So nakakasagabal yon yung gano'n na paghihintay doon sa machine dahil nga doon sa aberya na paglabas-pasok ng balota, gaya nung nangyari doon sa kila tatay at nanay sa probinsya na tuwing ini-insert yung ano no, yung resibo, yung balota, ayaw kainin ng machine, lumalabas. So nagiging dahilan tuloy ng mahabang pila ng mga botante. Ngayon, minsan may mga sitwasyon din na pagkatapos na maipasok yung mga balota, paglabas ng resibo, hindi na yun nakikita ng mga botante dahil kinakat na at pinapasok doon daw sa mga box, kagaya yung nangyari din kila tatay sa nanay at sa kapatid ko na hindi na nila nakita yung resibo kung tally ba doon sa binoto nila dahil ang boto nila ay Duterte. So hindi na daw nila napansin kung ano yung lumabas doon sa resibo dahil pinasok na lang din doon sa box. So marami rin mga nangyayaring, lalo-lalo na yung vote buying. Naging talamak din ang vote buying sa iba't ibang mga presinto at sa iba't ibang mga probinsya. Kahit doon sa amin sa Busuanga, sa Palawan, mayroong mga vote buying na nangyayari. So yun talagang hindi na maiiwasan dahil nangyayari talaga yan. Every election merong ganon mga pangyayari na nagkakaroon ng mga vote buying.
Ganun pa man, kung sakaling mayroong mga ganung mga pangyayari, eh, maging wise na lang po tayo mga botante, tanggapin ang pera dahil nandyan na. Pero ang iboto natin kung sino talaga ang dapat karapat-dapat na ilagay dun sa balota. So, maraming mga naging issue, mga naging problema. Sana po yung lahat ng mga watchers natin, mga Duterte supporters, patuloy lang po tayong sumuporta at bantayan ang boto ni Duterte. At wag natin hayaan po na maging talamak pa ang dayaan ngayong eleksyon, na sana mabantayang maigi at sana naman wag nilang talagang dayaing garapalan si Mayor Duterte. Ngayon, inaabangan ko ngayon ang pinaka-latest update ngayon dito sa partial counting ng election po. Dito sa initial counting ng nangyayari po ngayon sa Pilipinas. Dito sa live streaming po ng TV5, makikita po na malayo na po yung naging agwat ng Tatay Duterte. Ganun pa man, hindi pa rin tayo gaanong secure dahil nga po marami pang mangyayari na mga posibleng magkaroon pa ng mga dayaan na hindi natin alam. Dahil sa ngayon po, ang bilang ni Tatay Digong ay nasa 10 million, almost 10,500,000 na po. At yung kalaban na si Grace Poe ay pumapangalawa, nasa 5 million, 5 million 400 something. Pangatlo si Binay, si Mar Roxas, okay. At pumapang-apat si Binay. So malayo ang agwat, nasa 5 million something, 4 million something, ganon. Pero hindi pa rin tayo kampante dahil nga malayo pa ang magiging malayo-layo pa ang magiging bilangan na mangyayari. Hindi natin alam kung mayroong mga hidden agenda na ginawa yung mga kalaban para lang madaya si Tatay Digong. Ngayon, at saka hindi natin alam kung ano yung mga region na pumapasok pa ngayon. Dahil marami pang mga region na talagang kung saan, kagaya ng Visayas, Mindanao, balwar, na, kumbaga majority yun, talagang Duterte. So hindi natin alam yung bilang na 10,500,000 kung saan po nanggagaling yan, na hindi alam kung saang mga region pa yung pumapasok. Ngayon, at least ngayon, sa mga panahon ngayon, 8:30, the latest is that, yun nga, na malayo, nasa 10 million na si Tatay Digong at ang kalaban ay nasa 5 million something. So medyo malayo rin ang difference. Sana magtuloy-tuloy mga kababayan at mga kaduterte na maging malayo ang agwat, mag-landslide po sana ang boto ni Tatay Digong.
Sa Vice Presidential naman po, nandyan nangunguna si Bongbong Marcos, pumapangalawa si Leni Robredo. So sana po makahabol si Cayetano. So abangan natin ngayon kung anong nangyayari, kung ilan na yung bilang ng mga botante. So mga ka-Duterte, maraming salamat nga pasalamat tayo doon sa mga ano, doon sa lahat ng mga bumoto at salamat doon sa mga sumuporta kay Tatay Digong. At sa ngayon, pasalamat tayo sa Diyos dahil nangunguna si Tatay Digong sa kanyang counting. Nasa halos pagitan ng almost 5 million ang difference niya, agwat niya doon sa kay Grace Poe. So sana naman magtuloy-tuloy lahat ng magtuloy-tuloy ang bilang ni Tatay Duterte na talagang mag-landslide, at sana wag nilang dadayain talaga at wag na silang gumawa ng paraan para dayain ito dahil magkakaroon talaga ng aberya kapag dinaya nila si Tatay Digong. Kitang-kita naman kahit sa mga realidad na nangyari, kahit nung mga campaign time pa ni Tatay Digong na talaga siyang nangunguna at talaga siyang dinudumog ng mga kababayan at ng buong sambayanang Pilipino na naniniwala sa kanya. So sana maging happy tayo, mag-ingat at patuloy nating bantayan ang bilang ng mga boto ni Tatay Digong. So titingnan natin kung patuloy nating aabangan itong bilangan na to. So abangan natin na sana po na walang wag magkaroon ng mga aberya po sa lahat ng mga presinto at sa lahat ng mga probinsya, sa lahat ng mga regions na maging maayos po lahat ng mga election returns na sana talaga is walang maging malaking dayaan na mangyayari. Although mayroong mga dayaan na nangyayari, pero sana wag nilang gawing talagang talamak ang dayaan at dayain talaga si Tatay Duterte. Patuloy nating aabangan yan. So ngayon ang nangyayari, si Tatay Duterte ay nasa, tingnan niyo po to para
Lilinisin ang kanyang mga dumi, lulupigin ang kalaban at hindi ang kakampi. Di katulad ni Duterte, ang mali ay siyang mali. Bakit nga ba si Duterte ang aking presidente? Di na kailangan pahabain, ang sagot ko lang ay simple. Kaligtasan ng bansa ang tunay na importante. Ang bawat mamamayan sa kalsada ay kampante. Pangarap namin ay katunayan nga ay simple lang sa paglabas ng
ito po kasi yung bilang na to, ang datos na to ay nanggagaling to karamihan is sa Luzon. So natural lang na ang Luzon ay for Marcos, Central Luzon.
So abangan natin yung mga susunod na updates kung ano yung mga datos nilang sa vice presidential at sa mga presidential candidate. So hanggang dyan na lang po. Patuloy po tayong magmatyag at mag-abang sa lahat ng mga resulta ng eleksyon ngayong 2016. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Ay walang masama na nilalang. Mahirap na kumikitil para mabuhay lang, dahil sa hirap ng buhay, trabaho na walang puwang. Ang mahirap at mayaman sa bulsa ay mas lamang. Kapag ikaw ay pumatay, buhay ang kabayaran. Pambabayad sa mga Pilipino na inilalang. Ang ligtas na pamumuhay sa atin ay walang hadlang. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Para sa pagbabago ng ating bayan. Rodrigo.